What is up, mga Kadwa? So, napanood nyo na ba yung kuya nyo, ha? Panood nyo na yung kuya nyo? Yung ano, yung bangag na ano, vlogger. <laughs> So, mga hindi pa nakapanood sa update, ito, papanoorin natin. Bago pala panoorin natin, ano, sabi daw na dito siya sa Pilipinas ikukulong. Dito daw niya haharapin yung kaparusahan. Hindi siya di-deport. Para talaga siyang bangag. Ewan ko. Kapatid siguro to ni ano, no? Or kaparty-party niya. Ito, panoorin natin kuya niyo.
Wala.
Regarding aside from General Sulyap.
Wala, wala ako, ano to eh, mga rogue cops lang talaga na sila-sila. Wala pa. I-elevate lang sa NAPOLCOM yan. Pero we have a backlog of 1,300 cases from 2016. We are solving 30 cases a month. So parang one a day. So, ipoprocess namin ito. Matatapos namin yan before 2028 ay naubos namin ang backlog ng buong Canada. Pero ito, okay?
So, we, the Secretary, if you have some closing statements to give out.
Yes.
Hindi ko alam yung ano, yung mga kaso niya, pero wala lang, gusto ko lang i-update kasi yung kuya niyong bangag. <laughs> Makukulong. Bangag na bangag talaga eh. <laughs> Peace! I'm out!